Alam mo yun, 12 taon pa lang ako. Halos kasing edad no iba sa inyo mas matanda dito. Nang ipinatupad ni Ginoong Marcos ang batas militar.
Ganito kasaya sa Malacanang kanina. Si Mr. President nakipagkodakan pa sa mga bata. Kasama niya kanina mga chikiting para ipagdiwang ang EDSA. Eh ang mga bata kaya, alam kaya nila kung bakit nagsasalo-salo sila?
Anniversary po ng EDSA.
Very good! Eh sino bang nang-invite sa kanila?
Pangulo po.
Very good again! Ulitin nga natin ang tanong, ano ang sineselebrate natin today?
Kasi may birthday po.
Mukhang mahirap ang tanong natin ah. Eto na lang para madali. Sino si President Noynoy Aquino?
Binaril yun eh.